Amerikanong sundalo namatay sa ISIS raid. Isang Amerikanong sundalo ay namatay sa isang raid kasama ang Kurdish Commando sa Northern Iraq noong Huwebes. Ang U S Delta Force at ang Kurdish Peshmerga troops ay nag-team up para sa pag-raid sa isang ISIS compound sa bayan ng Hawija sa Northern Iraq. Ayon sa isang senior Defense Department official, limang American helicopters ang ginamit tulad ng Chinook at Black Hawk helicopters. Naligtas nila ang pitungpung taong kinulong ng ISIS at halos dalawampu sa kanila ay mga sundalo ng Iraq. Limang ISIS na sundalo ang nahuli at marami sa kanila ang napatay. Isang Amerikanong sundalo ay malubhang napinsala sa raid, siya ay namatay sa kanyang mga sugat. Sinabi ng Pentagon sa publiko na ang U S ay hindi naghahanap ng away sa Iraq. Ngunit maraming tao ay hindi naniniwala at iniisip na baka may paglabag sila sa pangako nila dahil sa nangyaring raid. Ito ang unang sundalo sa U S na namatay sa gera simula noong two thousand eleven matapos kinuha ni Obama ang mga sundalo mula sa Iraq.